Po, nandito na kami sa bahay. Labas ko na itong mga pinamili namin. Ganda, no?
Yummy!
Masarap, masarap yan kainin. Kinakain ko lang to. Masarap. Saka tignan mo naman yung kamatis, oh. Ganda, no? Ito, ang ano, bagong-bago. Siguro bagong pitas yan. Tapos itong mga dahon, spinach. Masarap yan. At saka Italian, ewan ko kung ano ba to. Italian vegetables, Italian, I don't know. Hindi ko maalala. Tada! Ang problema, hindi ko naalala yung pangalan nito. Hindi ko alam ang pangalan nito, pero masarap to. Okay. Ito, itong celery, dito na lang yun. Meron akong, ewan ko ba? Hindi ko masyado itong kilala. Ilalagay natin to sa pansit eh. Alam niyo to. Hindi ko lang maalala yung pangalan, tawag nito. Oh, sayote. Sayote. Ahos. Ayan. Ito. Kiwi. Kakain ako ng kiwi mamaya. And then, papaya. Nabutas yung plastic agad. Ang kinuha kong papaya, medyo hilaw. Kasi gusto ko yung malutong-lutong.
Yummy!
Tago natin dyan yan. Kaya para maitapon natin yung mga plastic. Ang daming laman ng ano ko, ng cart tray. Ang daming laman. Nag-juice nga ako. Apple tayo dyan. Ito. Panghugasan ko kasi to.
Para kahit papano maging healthy tayo. Hugasan ko lang, kaya tanggalin natin sa plastic. Mabigat din ah. Kala niyo ba? Ito, sibuyas ito. Hindi ko na yan tanggalin sa ano. Ay, tanggalin na lang din. Tararara. Ay, siyempre, avocado. Avocado. Para maging healthy ang katawan. And ito, ang pinakamabigat dito. Ang kalabasa. Alright, tanggalin na lang yan. Ay, dito na lang pala yung celery. Okay. Dami kong plastic. Okay, baliktarin natin yung ano. Yung pakita ko lang sa inyo mga napamili ko. Healthy. Yung celery, Italian vegetables, di ko alam. Kalabasa, sibuyas, spinach. Kilala ko na yan lahat. Ahos, bawang, kamatis, oh, ano man to? Nasabi ko na to kanina. O, sayote, papaya, green na apples, apples na pula, avocado, pepper. Ang sarap, no? Kiwi, cucumber. Ito, ay hindi ko naalala ang pangalan nito. Basta, prutas yan, masarap yan. Masarap siya. Ko, ayan. Yan lang ang napamili ko ngayon. Dagdag lang yung sa ano kasi hindi naman maganda na ano na walang prutas o konting gulay pagkakain kayo sa ano, isang linggo. Nang kakapanghina minsan. So, yan. Kakain na rin tayo nan.
Panghugasan ko to bago ilagay doon. Ito may avocado. Gusto ko tong avocado. Kiwi. Yan. Ang papaya gagawin ko na yan. Okay. See? Ito na. Ay, may oranges pa pala ako dito. Itong apple na nandito, kailangan na tong maikat. Kasi nung isang linggo pa yan. Kaya ang oranges na yan, balatan na rin yan. Ay, nalaglag yung apple. Ito. Itong apple na to. Nung isang linggo pa yan. Kailangan na yan maikain kasi lumalambot din sa katagalan. May malunggay pa ako dito. May patatas pa. Ito kailangan na nito lutuin yung ibang celery dito eh. Yeah, gagawin ko na lang tong juice mamaya. Okay, bye. Bye for now po. Bye muna ha.